Hello mga Kamix Vlog.
Ako na po ito sa 5.
Good morning. Nandito tayo ngayon.
Kalimuot na kayo.
May inaayos tayo ngayon ng isang window type aircon. Tingnan muna natin kasi nawala daw bigla yung lamig niya. So ito, unang titingnan natin yung kapasitor. Ayun, capacitance yan. Set natin sa capacitance yung tester natin. Tingnan nyo mga Kamix Vlog kung paano mag-test ng isang kapasitor.
Thermostat.
Medyo ano na yung kapasitor niya. May basa na siya pero tingnan muna natin kung pwede pa ba o hindi na. Pag hindi na umaabot sa kanyang capacitance, papalitan natin ito. Baka ito lang ang dahilan sa biglang pagkamatay niya sa compressor. So i-test natin. So nasa 12 UF siya. So pag bumaba na yan sa 10, wala na yan. Pero kung nasa 11, okay pa yan. So i-test natin. So nakita natin dito sa ating tester guys, 11.8. So ibig sabihin guys, kahit basa-basa to, magagamit pa rin. So wala dito ang diferensya guys. Nandito tingali sa ano. Dito naman tayo sa ano, thermostat control niya. Baka nandito lang yung sira. Tingnan nyo lang guys, para makakuha kayo ng kunting kaalaman dito sa ginagawa ko ngayong aircon. Yan, ito po yung thermostat. Yung nilagay ko yung ano, yung test probe natin. Tapos set natin sa continuity. Tingnan natin kung buo pa ba itong thermostat na ito. Yan o. Nasa ano tayo? Okay, mag-test tayo.
Aman ako kape, pre. Before ko ningan eh, naligo ko daan. Pag human ako ligo mo to ni lingkuan ko ning chat ko. So, okay guys, na-test na natin. Tingnan nyo. Yan. Yung dalawang paa na yan. Eh, ano natin, pati yung switch natin guys, naka-on na yan. So, wala tayong nakitang ano, OL siya. Open line, so wala siyang continuity. So, ibig sabihin guys, nandito yung sira sa ating thermostat control. So, may gagawin tayo dito guys, para mapagana natin to na kahit walang thermostat, para matest natin kung ito lang ba ang kanyang diferensya, yung thermostat control natin. So, kahit naka-pull na yung thermostat natin guys, wala pa rin guys. Tingnan nyo. Yan, OL pa rin. So, walang continuity. So, tatanggalin natin to at i-try natin mag direct guys. Ito, wala na. I-try natin mag-direct para ito, yan guys, oh. I-direct natin guys kung paano ito paganahin na walang thermostat.
Pareho plug, pre.
Pandarin natin guys, pan muna. Ayan, gumagana na ating pan. Tapos, i-local natin. Okay, local natin. Ayan. Gumagana na natin yung compressor guys. Ayan o. So, okay siya guys. So, thermostat lang talaga ang sira niya guys. Thermostat control, pabila natin ng bago. Yan guys, oh, malamig na siya guys.
No, no, no.
Kasi
So, mao ra to'y guba thermostat. Ato lagi suway og direct aron may bawa na to kung mao ra ba gyud guba. Dahil na siyang kuana.
Okay guys, nakita na natin kung anong diferensya guys, thermostat control. So, yan lang ang paggawa guys. Step by step para makita natin kung ano ang diferensya niya.
Hikap gani kag kuan para safety ka ana In case og nay kuryente maana din nimo.
niya kasi okay pa yan.
Ayaw paghikap og ana kay pag mo kuryente mahakop na nimo, kinahanglan ana jud mag-testing ka ana. Maana nimo.
Midi. Ayan.
So okay guys, ito na yung papalitan natin ng bago. Bibili pa ang may-ari. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching everyone. God bless. Bye bye.